May hinanakit ang ilang Muslim advocates matapos i-veto ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang panukalang batas na magbibigay ng pantay na access sa mga I P at Muslim sa mga pampublikong sementeryo sa bansa. Si M J Mondejar sa report.
Huwag nating gawing
Dismayado si Senator Robin Padilla matapos i-veto ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang batas sa mag-aatas sa mga pampublikong sementeryo na maglaan ng libingan para sa mga Muslim at Indigenous Peoples o I P. Sa isang Facebook post, sinabi ng senador na constitutional concerns ang dahilan kung bakit ibinasura ng Pangulo ang panukala. Setyembre pa ang post na ito ni Sen Robin, pero nag-iwan pala ito ng sugat sa mga kapatid niyang Muslim.
Pero noong aming napag-alaman na hinadlangan ito sa pamamagitan ng pagveto ng uh, presidente mismo, ay lubos namin ikinagalit at ikinalungkot.
Giit ni One Bangsamoro Coalition lead convener Alan Balangi, malaking tulong sana ang panukalang batas lalo na sa mga Muslim na nakatira sa labas ng B A R M. Matagal ng hamon sa maraming Muslim community sa Metro Manila at iba pang lugar na mas dominante ang mga Kristiyano at Katoliko ang kawalan ng sariling libingang akma sa kanilang kultura.
Halos mapapasigaw kami sa galit dahil doon sa kanyang ginawa. Dahil naramdaman namin na walang puwang sa puso ng isang presidente ang mga Muslim.
Ang sugat na iniwan ng pag-veto ng panukala ay tagos rin maging sa mga Muslim sa ibang partido, gaya na lamang ng Muslim advocate na si Samira Gutoc na tumakbo sa pagkasenador sa opposition slate na Otso Diretso noong twenty nineteen. Kasama ngayon sa Senado ni Senator Padilla si Gutoc na tumulong sa paghahain ng nasabing panukala.
Presidente B B M, hindi mo pinirmahan ang sementeryo na batas ng ating si Senator Robin. Saan kami lilibing?
Samantala, sa Sultan Kudarat, inatasan ni Governor Datu Pax Ali Mangudadatu ang kanilang sangguniang panlalawigan na magpasa ng ordinansa para sa equal access sa public cemeteries ng Muslim at I Ps.
We want to prove that we in the province of Sultan Kudarat believe na walang violation yan. Kasi we are treating every Christian, every Muslim, every Lumad, every single Filipino with respect. So that's the proposed legislation.
Ayon kay Governor Mangudadatu, hindi humihingi ng espesyal na pagtrato ang Muslim community.
We were not making ourselves distinguished, but iba talaga yung rights eh. Halimbawa na lang, yung sa kapatid nating public cemetery, may mga bahay-bahay, ganun. Sa mga Muslim, wala, lupa lang eh.
Oh.
So, entirely different way of how to do things. At saka, unlike sa others na pwede one week, two weeks bago ilibing, dito, on the day itself, nililibing. So, different rights.
We will make assure that the legislative support the direction of our provincial governor na nandyan outright.
Ayon naman kay P B B M, ibinasura niya ang panukala dahil ipinagbabawal ng nineteen eighty-seven Constitution ang pagpasa ng mga batas na papabor, tutulong o susuporta sa isang relihiyon. Dagdag pa niya, lalabag din ito sa probisyong nagbabawal gamitin ang pera ng gobyerno sa anumang layuning pansimbahan o panrelihiyon. Wala pang komento ang Malacanang sa usaping ito. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.